So, yun guys, uh, samahan niyo ako dito sa video natin ngayon. At uh, itong video natin na ngayon ay uh, napaka-informative ito. At uh, maraming uh, matutulungan na uh, mga motorista sa atin dito sa, lalo na sa atin dito sa Pilipinas. At uh, alam naman natin, di naman ay pagkakailan na sa atin dito yung uh, uh, mga maiitim na usok ng mga sasakyan. So ngayon, dito sa video natin ito ngayon, makakasama natin dito ngayon yung inventor na si uh, George de Guzman. Uh, ito yung uh, isa sa mga miyembro ng uh, inventor of the, uh, ng mga Pilipino, no? Filipino inventors dito sa uh, Pilipinas. Uh, pakinggan natin yung ano, yung uh, interview sa kanya uh, tungkol dito sa produkto ng uh, Power Up. Dahil itong Power Up na to ay talagang uh, marami, maraming makikinabang dito. At uh, ang uh, malaki ang magiging uh, uh, tulong sa environment uh, dito sa uh, Power Up na ito. So, ngayon samahan niyo ako dito sa uh, video na to. Uh, ginawa natin to ng reaction video. Uh, itong interview kay uh, Sir George de Guzman. Kaya gusto kong uh, mapanood nyo rin to. At uh, sana tapusin nyo rin itong uh, video na to. Uh, medyo mahaba-haba itong video pero sana samahan nyo hanggang dulo ng sa ganon maintindihan nyo yung uh, uh, kahalagahan uh, ng Power Up at uh, saka kung papaano niya ito na-derive at saka yung mga natulungan ng mga tao na dito sa produktong ito. Medyo matagal na rin itong ano, itong uh, Power Up na to. Uh, sixteen years in the industry. So, pero matagal niya na itong ginagamit since uh, twenty years old kasi uh, si Sir George ay uh, nangangarera. Na ito ay mababanggit din ito sa kanyang uh, interview. So yun, samahan niyo ako guys na panoorin uh, itong uh, video na to.
Ang power of fuel combustor can be used sa lahat ng klaseng makina as long you, you're using fuel like gas, gasoline, diesel, L P G. So lahat ng klaseng makina from the smallest grass cutter to the biggest, yung mga ship, mga boat na may makina, nagagamitan nun. Kasi lahat ng bagay na yan have a combustion system. Once there's a combustion system, you need oxygen. Um, purpose natin is to have a clean air.
So, para magkaroon ka ng clean air, you have to have a perfect combustion. At first, yun yung, yun ang advocacy ko as a Filipino inventor. So, to clean the air. Eh, fortunately, nakita natin, plus power and plus savings. So, it helps a lot to human who own a vehicle. Like yung mga factory na gumagamit ng mga truck, yun, natutulungan natin. So, malaking savings sila sa maintenance, sa dati, mataas ang maintenance cost nila. Ngayon, pagka kinabitan nila lahat yung mga sasakyan nila, mga pan-delivery, bumababa na yung uh, maintenance cost nila. So, that is guaranteed. Marami na. So, we are sixteen years in the market. Kaya, marami na tayong customer. It's almost sixty thousand na uh, nakapitan natin.
Ang aking uh, H one hundred, pinakabitan ko ng power up. Ang performance niya, uh, less ang usok at saka yung takbo. Ah, parang kabayo. <laughs> Ah, lumulundag eh. Tsaka ang parang papel pag tumakbo, swabe.
Ito si C J, uh, customer, father and son, they turn into dealer. So ngayon, nandito ako to support them. May installation tayo, tatlong unit. Uh, isang V twelve and the other two is isang loader, isang L three hundred.
Isa pong loader at isang L three hundred.
So later on, makikita nyo, uh, mausok, mawalang usok, plus thirty percent power. Ang paggawa ng product na ito is all by accident. Nakita ko, nagwe-welding. Pag sindi, yellow flame with black smoke. Tapos pagbukas niya ng dense oxygen, nagiging blue flame. Sabi ko, why not ganon? Kung pwede yung hot air, bakit di pwede ang cold air? So what I did, I asked a friend na who's a chemist, paano ko ma-develop yung dense oxygen? So sabi niya, I need to have a gadget. So I developed the gadget, he developed the catalyst. So after five years, to make it short, retired na siya, pinasa na sa akin formula. Then yung gadget naman, before, it's a kengkoy, made of lata. And uh, pag nakikita sa karera, tinatawanan lang. Pero nananalo na ako, masama na loob nila. So, there, I stop it. Dahil wala na lalaban eh. When I stop it, nung tumataas yung mga krudo, naghuhulihan ng black smoke, wala akong magawa.
Ginag- ginagawa ko, nag-experiment ulit ako. Then, I found out na nakakawala pala ng black smoke ang perfect combustion. Bukod sa plus thirty percent power, yung black smoke mo nawawala, malinis yung makina mo, tapos yung oil mo hindi lumalapot, at the same time, may savings ka sa fuel. Kaya sabi ko, why not? So, dinevelop ko ng dinevelop. Up to the time na nakaipon tayo, gumawa ako ng molde. Alam mo, molde, it worth million to make a mold. So, yun, nag-produce na ako. Lakas loob, I produce. Produce ng produce, gawa ng gawa. So, nauubos naman, pero hindi matag- matagal. It take time kasi kailangan pakilala mo sa tao how it works. Up to today, eto, we make a corporation with some investor na we have to multiply. Dahil nationwide na yung customer ko, some of it, wala akong service center sa Cebu, sa Davao, uh, dito sa North, sa South. So ngayon, I'm finding a way how to serve them well. Lifetime warranty, at the same time, nandun, nandun kami sa malapit nila para pwede pumasyal sa akin. So yun, off. Today, I'm doing it in Dasmariñas. Later, I'll be in Kawit, Cavite. So, I'll be traveling more often ngayon para sa power up natin, para ma-produce, eh, masatisfy natin lahat yung customer. Papansin nyo, ang power up, may dalawang edition. Isang double, isang single. Yung double, ginagamit sa mga nakaturbong makina. At single, non-turbo. So usually, mga gasolina, walang turbo, single lang nilalagay namin. So right now, ang kakabitan namin is a V twelve. So dalawang single ang gagamitin dito dahil letter V ang makina. So kailangan dalawa, tig-isa sila. Dalawang baga yan eh. Yung isang baga, isang gadget. Hindi mo pwede isa lang. Hindi kakayanin. Para makatulong sa makina, tig-isa sila. So later on, after installation, makita nyo how it works.
Okay ka lang dyan?
Roots, para sa kinabukasan ng environment.
So naalala ko no, nung bago ako magpalagay nito, nung bago ko siya ilagay dito sa sasakyan, yung ating uh, product, every time na magko-cold start ako sa umaga or mag-start ako sa umaga, lagi nagreklamo yung asawa ko, bakit daw napakabaho? <laughs> Bakit daw ang tapang ng amoy? So sabi ko sa kanya, eh, ganyan na yan eh, kasi kung ano yung binili natin, ganyan na yan eh. So, ang kagandahan ng ating product is na-eliminate niya yung ganong baho. So every time na magko-cold start ako, odorless. Napakaganda.
Maganda yung ano, yung pag-apak mo lang ng konti, parang gumaganon siya agad.
May hatak na.
May hatak. Saka hindi yung makina, hindi siya nag-ano, masyadong
Parang nagagalit.
uh, nagagalit.
Motivation is, uh, number one, wala eh, passion ko lang. Number two, when I found out na it will help yung kalikasan natin. Yan. It follows na lang yung savings and black smoke and everything. Yung kalikasan natin kasi lahat ng jeep, bad fumes, gasoline, bad fumes. We can say the city without smoke.
Bago, bago pa yung uh, usok. Tapos ito naman yung video na to, ito na yung after installation na ng uh, power up. So kitang-kita nyo naman, walang usok. So yun. Ah, uh, yan, maraming salamat dito sa ano, sa kung nagustuhan nyo tong uh, video na to. Uh, sana pa-share, pa-share itong uh, video natin ito nang sa ganon uh, marami, maraming uh, makanood nitong uh, video na to at marami tayong matulungan din ng mga motorista, lalong-lalo na yung mga mauusok na sasakyan, yung mga jeep, yung mga trucks. So lahat-lahat ng uh, mga mauusok na sasakyan ay uh, matulungan. Narinig niyo naman dito sa video natin na to kay uh, Sir George, kaya pa niyang ano, kaya pa niyang uh, makatipid ng uh, gasolina at uh, kaya pang palakasin dito sa uh, dahil itong uh, power up na to. So yun, maraming maraming salamat muli. Uh, like and share ng ating uh, video and maraming maraming salamat po muli. Salamat, bye-bye.